Yun, what's up, mga kaungas? So, tapos na nga yung laban namin ni Boy Tapang. So, syempre, una-una sa lahat, nagpapasalamat talaga ako sa taas at sa pamilya ko at sa mga taong naniniwala sa akin. At syempre, lalong-lalo na talaga yung asawa ko kasi nga yung asawa ko, buntis yung asawa ko. At syempre, siya talaga yung inspirasyon ko dito sa laban na to. At syempre, nagpapasalamat ako kay Boy Tapang. Grabe, napaka-sportsmanship mo, sobrang bait mo talaga. Yun, wala na akong masabi, Boy Tapang. At soon, Boy Tapang, pupunta ako sa inyo sa Alcoy, Cebu. Yun, magbibisita ako sa inyo. Grabe, hindi ko din in-expect, guys, na nagsabi si Boy Tapang sa akin na maging ninong siya daw sa anak ko. Yun, grabe.
Wow.
Napaka ano sa akin yan, napaka blessing sa akin yan. Siyempre, idol na idol natin, magnininong sa anak natin, anak ko. Yun. Grabe, guys, so bago yan, mga kaungas, ipapakita ko lang sa inyo to, yung Battle of YouTuber. Ito yung belt, mga kaungas. Boy Ungas versus Boy Tapang. So, ito na nga, guys, grabe, parang hindi ako makapagsalita sa ano, sa nararamdaman ko ngayon kung gaano ako kasaya. Siyempre, maraming maraming salamat talaga sa inyo sa pagtiwala nyo sa akin. Yan, ito na, guys.
Oh.
Yun. Ito na, guys. Ito na yun, guys. Grabe, hindi ko in-expect to na maano natin to,
Gold, gold, dol, gold.
Maabot na, makuha natin to. Yan nga sinabi ko sa inyo, always positive lang sa buhay. Hayaan niyo yung mga taong humihila sa inyo pababa. Kasi nga, yung humihila sa iyo pababa, sila yung gawin mong inspirasyon para matupad yung mga pangarap mo. Kaya ito nga na natupad na yung mga pangarap ko at grabe, hindi ko in-expect to. Kasi nga na nakakuha na pala ako ng silver play button, matagal na yun. At ito, madami talaga yung blessing na dumating sa akin. Buntis yung asawa ko. Tapos nanalo pa tayo. Tapos nakabili tayo ng lupa, nakapagpagawa tayo ng gym. Grabe yung mga blessing na dumating sa buhay ko, guys. Hindi ko yan narating, guys, kung hindi dahil sa inyo. Yun. Grabe. At syempre, guys, nakabili din tayo ng ano, ng sariling pambot, bali pang tatlong pambot na to. Bangka kung sa Tagalog, bangka 'yon. So, ito lang yung ipapakita ko muna sa inyo, guys, oh. Grabe, lupit. Grabe ang bigat.
Galing pa to sa labas guys. Itong belt na to hindi galing to sa Pilipinas lang, galing pa to sa labas.
Parang ano do, WBA champ.
Soon, oh, soon pala guys, ito-tour guide ko kayo, ay i-reveal ko yung lupa na binili ko sa doon sa Cebu.
Parang WBA. Sa Cebu.
Oh, so i-reveal ko sa at iba-vlog ko at sana suportahan nyo pa rin ako sa mga vlog ko. At yun, maraming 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 salamat talaga sa pagtiwala nyo sa akin. Yan. Dito lang muna natin tapusin yung video. So, yan, maraming salamat.